Hello, magandang hapon sa inyo mga anak. Nagsishare lang ako ng mabuting balita. 2 minutes lang. Pasensya na kayo sa abala. Hindi ako nanghihingi ng pera. Ano po? Alam po ninyo, napakahalaga po na makilala natin si Jesus. Tanong ko sa inyo, who is Jesus to you? Kilala ba ninyo si Jesus? Mahal po ba ninyo siya? Makakapiling po ba ninyo siya sa langit pagkatapos ng kamatayan dito sa lupa? Tapos na po ako. Tuloy kayo. Tatlong bagay para po makapiling natin ang Panginoon. Pasok ato. Una, mga anak, pagsisihan natin lahat ng ating mga kasalanan. Lahat tayo makasalanan sa harapan ng Panginoon. Pangalawa, maniwala tayo sa ating Panginoong Kristo. Nagpakasakit siya sa krus upang magkaroon tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. At pangatlo, mga anak, tatanggapin natin si Jesus sa ating puso as our personal Lord and Savior. Tanong ko sa inyo, pag kayo'y namatay, makakapiling ba ninyo si Jesus? Kasi ang Panginoon, mahal na mahal po tayo. Ano po? Dito sa Robinson's Mall, walang nagsishare dito. Ang inyo lamang lingkod, ang inyong abang lingkod. Kasi mahal ko kayo. Ano? Napakahalaga. Makilala ninyo ang Panginoon, tanggapin ninyo sa puso niyo bilang tagapagligtas para po kayo magkaroon ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. At pati yung pamilya natin, hindi pupunta sa impyerno. Yung mga anak natin, magulang natin, hindi pupunta sa impyerno. Bakit? Kasi binayaran na ni Jesus lahat ng ating mga kasalanan. Wala na tayong utang. Alam niyo, maraming tao nagtatawa sa akin. Pinagtatawanan ng Panginoon. Tingnan niyo si Noah, 120 years, nag-preach, walang naniwala. Dumating ang baha, nalunod po lahat ng tao. Kayo po ba yung isang nagtatawa sa Panginoon? Tanong ko po sa inyo. Alam po ba ninyo pag namatay kayo kung saan kayo pupunta? Alam po ninyo sa aking pong pagsishare, talagang binibigyan ko po ng diin na merong impyerno. Kasi wala po magsasabi sa inyo dito na may impyerno na pupunta ang tao pag namatay. Kasi yun po ang kaparusahan ng kasalanan. Lahat po tayo ay makasalanan. Yung mga anak natin, ayaw natin pumunta sa impyerno. Pakinggan po ninyong mabuti. Please listen very carefully. Kasi napakahalaga po ang ating kaligtasan. Huwag po ninyong isipin yung relihiyon o sekta, hindi po tayo maililigtas noon. Papahamak pa tayo sa impyerno ng sekta at relihiyon. Alisin po ninyo sa inyong isip yung relihiyon. I-focus po ninyo Sa nagmahal sa atin, nagpakasakit sa krus upang magkaroon tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Nandito po siya. Kumakatok po sa inyong puso. Tanggapin po ninyo. Ano po? Baka mahuli po ang lahat, dumating ang kamatayan. Ate, sabihin ko po sa inyo, maaalala po ninyo ako pag napunta kayo sa impyerno. Sasabihin nyo, totoo pala yung sinasabi ng matanda. Alam po, nagiging emotional po ako kasi mahal ko po kayo. Ano po? Yung nagbabalewala po, yung hindi po nakikinig. Maaalala po ninyo ako pag kayo po napunta sa impyerno. Ano po? Kasi po ang tao ayaw lumayo sa kasalanan. Ang tao po gusto mabuhay sa kasalanan. Ang tao po makasarili. Ang tao po pusakal na makasalanan. Kaya napakahalaga po sa oras na ito. Tapos na po ako, mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap. Tanggapin po ninyo ang Panginoon. Hindi ko po alam kung buhay pa tayo mamayang gabi. Hindi po ako nananakot. Ang Panginoon po may hawak ng ating buhay. Kasi maaalala po ninyo ako pag kayo po'y napunta sa impyerno. 100% you will remember me when you reach your destination after you die. Please remember me in heaven, not in hell, the everlasting torment. Ano po? Now I'm going to pray the prayer of acceptance. Please, receive the Lord. Nangungusap siya sa ating puso. Sabi, today is the day of salvation, not tomorrow. Baka po mahuli ang lahat. Alang-alang po sa inyo at sa inyong pamilya. Pasa kayo ini. Pasensya na kayo, naabala kayo. Paalis na po kayo, ano po. Sige po, tayo po ay manalangin. Nandito po ang Panginoon. Hindi po ako ang mahalaga. Ang Panginoon po, hindi ko po kayo kilala, hindi niyo ko kilala. Pero mahal ko po kayo, mahal tayo ng Panginoon. Ano po? Sige po, tayo po ngayon lumapit sa Panginoon. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong pagpapakasakit sa krus. Ibinigay mo ang iyong buhay para sa aking kapatawaran, kaligtasan, at buhay na walang hanggan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Pinagsisisihan ko po. Sa sandali pong ito, ako po'y naniniwala sa iyo, sumasampalataya.
At inaanyayahan kita sa aking puso, tinatanggap bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Mahabaging Diyos, kilala mo po ang bawat isa po dito. Alam mo po ang kanilang date of birth and date of death. Ikaw po ang nagtakda noon. Dalangin ko po wala ang sino man ang pumunta po dito sa impyerno. Maniwala po sila sa iyong anak, ang aming Panginoong Jesus. Pagpalain mo po sila, ang kanilang pamilya. Kayo po ang patuloy na gagawa sa kanilang puso. Sa pangalan po ng aking pinakamamahal, ipinapahayag hindi lang dito po sa Pilipinas, kundi doon sa North America, sa Canada, sa USA at sa buong mundo, ang aming pong Panginoong Kristo. Amen. Kita-kita po tayo sa langit. Ano po? Please, nagmamakaawa po ako sa inyo. Maniwala po kayo kay Jesus. Siya lang ang tagapagligtas. Huwag po kayong pupunta sa impyerno. And I repeat, you will remember me when you reach your destination after you die. Remember me in heaven, not in hell. Salamat po. Ako lang po nagpipreach dito. Walang ibang magmamalasakit po sa inyo dito. Ako lamang pong matanda. Ano po? Salamat, mahal ko kayo. Mahal ko po kayong lahat. Ano po? Salamat po. Okay, salamat. Oo, salamat. Salamat po, Diyos. Habagan mo sila sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen.